Hi guys! For today's video, kung wala kang maisip na mai-caption sa iyong profile picture or i-upload na pictures, gawin mo to. So, without further ado, sisimulan natin ang tutorial na ito. So, let's start. So, ang una niyong gagawin guys is i-open nyo ang inyong mga Google. Ang inyong Google app. Ayan. So, pagka-open nyo sa Google app, ayan, search nyo ang um, image to caption dot i o dito sa search tab sa Google. Ayan, type nyo lang yan guys. Ayan, sundan nyo lang ang ginagawa ko. Ayan, so, pagkatapos niyan is click natin yung image dash to caption. Ayan. Click nyo lang yan. Tapos ito na yung makikita nyo. Ayan, at i-click nyo yung upload an image. Ayan. Click kayo dyan. So, pagka-click nyo dyan, mamili kayo ng picture na gusto nyo gawa ng caption. Ayan. So, hintayin at matap kung matapos ang pag-analyze or pag-generate, hintayin nyo lang guys na lalabas yung, uh, captions na maaari nyo i-caption sa picture na yan. So, ayan, lumabas na yung mga caption. Meron ditong tatlong caption. Mamili lang kayo dyan sa tatlo. Ayan, i-click nyo lang ang nagustuhan nyo ang copy. Tapos, balik kayo sa inyong, uh, Facebook account. Doon, pag-post nyo, i-paste nyo na lang. So, that's all for today's video. Thank you for watching. Don't forget to like and follow.